Ano pa si karton? Sige na, kumain na kayo doon. Mamaya na ako.
Si itsuki ba to? Hindi, ayun o, si itsuki, hindi ikaw.
Aba, Sa lahat mo?
Saan lakad mo?
Diyan lang, may pagkita lang ako. May kamit up lang ako. Hindi, babae ito. May pandate nga kami. Oo.
Uy,
Uy, ang dami mo na.
Yan.
ang dami mo naman pera.
Uy, itsuki, mag-ingat-ingat ka. Huwag ka magdala ng ganyang pera.
Tsaka, ano, itsuki, sigurado ka ba talagang babae yung kikitain mo?
Bilang lang.
Baka mamaya niloloko ka na naman. Tapos may dala ka pang perang ganyan.
Sure na ako dito.
Ano kaya sundan natin?
Ikaw, wala.
Tara! Sundan natin!
O, tara.
Eh, paano pag may nangyari dyan? Tingnan mo, sino ba yung katagpuan yan?
Ayun ata.
Kanina pa yan eh.
Ayun. Si Renard.
Sino?
Si Renard. Si Renard.
Akin na yan. Ako yung kikitain mo, tanga ka.
Bading si... Bading si...
Problema kasi sa'yo, masyado kang uto-uto. Patanga-tanga ka sa buhay.
Ka?
Mo, sa'yo na to. Oh. Subukan mo, subukan mo. Mabibigyan ka talaga.
Kuya. Kuya! Ay, putik. Ang sip. Kakain na.
Mamaya na! Kumain na kayo doon, sige na!
Gagi, masarap yung ulam. Ano, yung pansit karton.
Ano pa si karton? Sige na, kumain na kayo doon, mamaya na ako.
Si itsuki ba to? Hindi, ayun o, si itsuki, hindi ikaw.
Aba, putik!
Eh,
Hindi ikaw.
Uy!
Tiotik.
Itsuki! Ang pogi mo natin ngayon ah!
Saan lakad mo?
Sa lahat mo!
Diyan lang, may pagkita lang ako. May kamit up lang ako.
May ka-meet up kaya ako, baka
Ano yan, babae?
Oo, babae.
Sigurado ka na ba dyan?
sigurado ako babae yan.
Oo.
Oo, oh, mamaya, inaano ka lang yan, ha?
Baka mamaya, ang haba ng buhok, pagdating mo sa baba, eh, may nakasaludo pa lang ganon.
Budol yan.
Hindi, babae ito. May pandate nga kami. Oo.
Uy!
Uy, ang dami mo na.
Yan.
Ang dami mo naman pera.
Uy, itsuki, mag-ingat-ingat ka. Huwag ka magdala ng ganyang pera.
Uy, itsuki. Ako dati nung nakikipag-date ako, sapat na siguro yung mga 500 hanggang 1,000, pero ang laki niya na itsuki.
Diyan lang.
Tago mo yan.
Tsaka huwag mo ibalandra yung pera mo.
Di, tatago ko to, titootits.
Siguraduhin mo ah.
Ibulsa mo yan, mamaya, maispatan ka dyan kung sino.
Oo, tatago ko to, bubulsa ko to.
Tsaka ano, itsuki, sigurado ka ba talagang babae yung kikitain mo?
Bilang lang.
Baka mamaya niloloko ka na naman, tapos may dala ka pang perang ganyan.
Oo. Sure na ako dito. Sure na ako dito, babae ito.
O, sige, hayaan mo eh.
O sige, sige, ikaw bahala.
Lakad niya yan eh. Sige, mag-ingat ko lang.
Eh, problema mo yan. Eh, total, dito lang din naman sa atin eh. O sige, paano?
Sige, mauna na ako, titootits ha.
Dito ka na. Ha?
Dito lang ako, mauna na ako.
Sige, balita mo kami ha.
O siya, sige, sige. Mag-enjoy ka ha.
Balita mo kung champion ka ha.
Oy! Ano ha? Punta ka dito ha. Kwento mo sa amin ha.
Pabalik ako, sige.
Balita mo kami kung champion ka.
Bert,
Ano yan?
makikipagkita daw siya sa babae.
Oh.
Eh, di ba nabiktima na dati yan?
Eh, dati.
Akala niya babae yung kachat niya.
Dati, nabiktima. Malay mo, natuto na ngayon.
Di, Bert eh. May kutob ako eh.
Si Kutob na naman eh, si Kutob.
Di, eh, ang laki kasi ng dala niyang pera.
Eh, syempre, pan-date. Eh, ako kung may pera akong ganyan kalaki, talaga magdadala ako. Syempre, date yan eh.
Bert, kung makikipag-date ako, dapat yung sapat lang, yung alam kong mauubos lang namin yung dala ko, hindi yung...
Oh. Eh, baka kaya naman nilang ubusin yan yung araw.
Ang laki masyadong pera nun, hindi biro yun.
Kaya mo na, eh, pera niya naman yun eh.
Ano kaya sundan natin?
Ikaw, wala.
Tara!
O tara.
Sundan natin.
Ang init-init makikipag-date ganitong oras.
Tara, sundan na natin. Eh, mas maganda nang siguraduhin natin na walang mangyayaring masama doon kay Jay.
Mm.
Kaysa naman, makonsensya pa tayo. Ikaw din.
Eh, date lang naman yun.
May kutob na ako na hindi maganda eh. Maisipin mo, ba't ganun kalaki yung perang dadalhin niya eh kung dito lang din naman siya.
Eh baka naman kasi nanalo siya sa loto ngayon.
Nanalo sa loto, ganun ka.
O mali mo, tumaya. Oh.
Eh tara na, basta sumama ko, patay mo na lang yan.
Kuya, ano na naman natin dito?
Huwag kang maingay.
Ang dami lamok ko.
Wala tayong magagawa. Eh paano pag may nangyari dyan? Tingnan mo, sino ba yung katagpuan yan?
Ayun ata oh.
Kanina pa yan eh.
Ayun oh. Lalaki! Hala!
Puta, sino yan?
Si Renard! Si Renard! Si Renard!
Akin na yan.
Wag, uy, gago ka.
Ako yung kikitain mo, tanga ka.
Bading si... Bading it's okay.
Narinig mo, ako yung kikitain mo.
Ikaw, ang problema kasi sa'yo, masyado kang uto-uto. Patanga-tanga ka sa buhay.
Gago.
O, ito.
Kaya pera ko yun eh.
Ito, sa'yo na to. Subukan mo, subukan mo. Mabibigyan ka talaga.
Uy, gago!
Aray!
Uy!
Ano?
Tang...
Huwag ka makikialam.
Ano?
Huwag ka makikialam.
Uy! Tulungan natin ba?
Ano? Ano?
Wag!
Ano? Ano?
Wag! Tang... Wag!
Ano?
Huwag ka makikialam.
Tang... Bert.
Pwede ka, pwede ka. Okay, next time ulit.
Gago!
Ang dami.
Gigil na gigil na ako. Putang ina.
Lalaki ba gusto niya?
Tara! Tara natin!
Ang bakit?
Jay! Uy!
Uy, it's okay.
It's okay! Tang ina!
Bakit si Renard yung kamit up mo?
Bakit si Renard yun?
Hindi ko alam eh. Siya yung pumunta dito eh. Dito niya kasi ako pinag-antay eh.
Tang ina mo!
Kinuha na niya ako ng pera eh. Ito na lang natitira sa akin oh.
Sabi ko naman kasi sa'yo.
Sabi ko sa'yo, mag-ingat ka eh.
It's okay. Sinabihan na kita. Mali yung kutob ko dun. Tumuloy ka pa din eh.
Akala ko kasi totoo eh. Wala na akong pera. Kinuha na lahat ni Renard lahat eh.
Ina, patay tayo. Paano natin mababawi ngayon yung Jay?
Hindi ko alam, Tito Otits eh. Dapat nakinig na lang ako sa'yo kanina.
Ayaw mo kasing maniwala eh. Oh.
Sinasabihan ka na kasi namin eh. Hindi ka nakinig. Tinuloy mo pa yung gusto mo. Bakit ba ang hilig mo sa babae?
Hindi, lalaki nga yun eh.
Yun nga eh.
Ba't ang hilig mo sa lalaki?
Ang hilig mo makipag-chat. Ang hilig mo makipag-ano.
Naloko na naman ako.
Eh, lalaki pala yung kamitap mo.
Dapat nakinig talaga ako kanina.
Ano nga yung plano mo? Paano natin babawiin yung pera mo?
Pwede ba ireklamo yun?
Tangina. Parang ganyan, hindi umobra na dun eh.
Kinuha lahat ng pera ko eh.
Ano, Bert?
Ewan ko.
Eh, tulungan.
Eh, hindi na, ang hirap bawiin yan. Ang kausapin mo, si Raydick.
Tito Otits, tulungan mo ako. Yun na lang kasi talaga yung pera ko eh.
Oh, bigyan mo muna kahit 5,000.
Saan ako kukuha nun? Tulonggis ka ba? Ikaw kasi, hindi ka nakikinig sa akin eh.
May kinig na ako susunod, Tito Otits.
Ano, Bert?
Eh, wala. Doon mo muna yan sa bahay. Doon muna.
Asa ba?
Umuwi ka muna doon.
Bert!
Ano?
Musa, sige, sumama ka na sa amin.
Halika na.
Ang ina. Halika muna dito.
Halika na dito. Kahit pahama ka pa.
Ina ka. Paano niyo yung pera kay Renard?
Init ka ng ulo. Eh, balikan natin. Kausapin mo si Raydick.
Tang ina!
Doon ka magreklamo.
Tara na, halika na.